May mga alaalang hindi mo malilimutan, mga sandaling minsan mong pinangarap, pero kalaunan ay tinago na lang sa pinakamalalim na bahagi ng iyong puso. Ito ang mga kwentong minsan mong sinubukang kalimutan, pero sa tuwing sumasagi sa isip mo, tila muling nabubuhay ang lahat ng emosyon. Mga kwentong totoo, mga kwentong masakit, pero minsan doon natin natutuklasan kung sino talaga tayo at kung gaano kalalim ang kakayahan nating magmahal. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikuwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Shoutout muna kay Miguel Odnamir, isa sa mga solid supporters ng ating channel. Maraming salamat sa walang sawang pakikinig at pagsuporta sa bawat kwento ng M2M Desires. Dahil sa inyo, tuloy-tuloy naming naibabahagi ang mga lihim, sugat at tagumpay ng bawat pusong umibig. Kaya, kung handa ka nang makinig sa isang kwentong madamdamin, tara, simulan na natin ang kwento. Hi, Kuya Will! Kumusta ka na? Pati na rin ang lahat ng mga tagapakinig mo dito sa channel mo. Gusto ko ring ibahagi ang kaunti sa nakaraan ko. Alam ko, hindi ako sanay magkwento, pero susubukan kong ikwento ito ng sunod-sunod para makarelate din ang mga tagapakinig mo. Lahat ng mga kwento at post mo sa channel, wala akong pinalalampas. Sa totoo lang, dati hindi talaga ako mahilig makinig ng mga ganitong kwento. Mga tungkol sa pag-ibig, lalo na sa YouTube. Sobrang busy ko kasi sa iba't ibang bagay. Pero dahil sa mga kaibigan kong nagrekomenda, sabi nila, subukan mong makinig sa channel ni Will, may inspire ka at mas lalo mong maiintindihan ang buhay pag-ibig. Kaya ayun, sinubukan ko at hindi ko na namalayan araw-araw ko nang pinakikinggan. Tawagin mo na lang nga ako sa palayaw kong Echo. Nasa tamang edad na ako at isa akong CEO sa negosyo ng mga magulang ko. Ako na ang nagpapatakbo ng business namin. Hindi kami mayaman at lalo namang hindi kami sosyal sa buhay. Nag-iisang anak ako. Masasabi kong galing kami sa pamilya ng mga engineer. Si Lolo ay dating engineer sa Public Works and Highways dito sa amin.
Tatlo silang magkakapatid na lalaki at lahat sila puro engineer. Ako naman ang panganay na apo at halos lahat ng pinsan kong lalaki, engineer din. Si Lolo, sobrang istrikto. Lahat kaming apo at anak niya dumaan sa matinding disiplina. Pero masasabi kong tama naman ang mga itinuro niya sa amin. Maraming nagsasabi na mayaman daw kami, pero hindi ako naniniwala. Ang totoo, yayaman ka lang kung masipag ka, marunong magdisiplina, at marunong maglimita sa paggastos. Yung iba kasi, pag may kotse lang, agad sinasabing mayaman. Pero madalas, utang lang naman yun. Kuya Will, dahil ako ang panganay na apo, maaga akong natutong gumawa ng mga mabibigat na trabaho. Ako rin ang naging halimbawa sa mga pinsan ko. Paborito rin akong apo nina lolo at lola, kaya ako tinawag na Echo. Sabi ni Lola, noong kapapanganak pa lang sa akin, unang iyak ko ay parang nag-e-echo sa buong bahay nila. Kaya doon nila nakuha ang palayaw kong Echo. Lahat kaming magkakapatid at magpipinsang lalaki ay nag-aaral sa iisang high school, isang all-boys school na tinatawag na Don Bosco. Mga pari ang nagpapatakbo ng eskwelahan at kilala ito sa sobrang istrikto at disiplinadong sistema. Simula pa lang ng first year hanggang fourth year high school, doon ako nag-aral. May hinahangaan ako na isang estudyanteng lalaki, halos kasing tangkad ko, kayumanggi, at maraming humahanga sa kanya. Hindi siya nagdadala ng gamit sa school pero napakatalino niya. Parang nasa kanya na lahat, talino, porma, at confidence. Kung matalino ako sa math, siya naman, parang lahat ng subject, kabisado niya. Pero may problema siya, palaaway siya, at mataas ang tingin sa sarili dahil nga matalino at gwapo. Maraming nagtataka, kasama na ako, kung bakit nasa huling seksyon siya. Halos buwan-buwan, napapatawag siya sa opisina ng principal dahil sa mga gulo. Madalas siyang ma-involve sa mga away sa campus. Minsan, simpleng tingin mo lang sa kanya, sisitahin ka agad at minsan pa ay sasapakin ka. Kaya tinawag siya ng iba na pasaway o may tama sa utak dahil sa sobrang talino niya na parang may kakaiba rin sa ugali. Kuya Will, tuwing nakikita ko siya, hindi ko maiwasang humanga. Iba ang karisma niya, ang lakas ng appeal, marunong manamit, matalino, at may kakaibang presence. Sa barkada nila, siya talaga ang stand out, parang package deal nga kung tawagin. Minsan, sa sobrang paghanga ko sa kanya, napapanaginipan ko pa siya.
Minsan, isang hapon, palabas na kami ng mga pinsan ko sa gate ng school. Pauwi na kami at may sarili kaming service. Habang naglalakad kami, nadaanan ko siya. Napatingin ako sa kanya, sabay ngiti. Bigla niya akong pinansin, sabi niya, "Oh, ano? Tingin ka ng tingin dyan." Biglang nawala ang ngiti ko at natahimik ako. Lumapit siya sa akin at sabi pa, "Oh bro, may problema ba? Kung makatingin ka, parang gusto mo na akong lamunin ah." Nag-iba ang pakiramdam ko noon pero sumagot ako. Sabi ko, "Bro naman, walang masama sa paghanga. Napatingin lang ako sa'yo kasi idol kita." Pagkasabi ko noon, bigla niya akong kinwelyuhan. "Baka tamaan ka sa akin ha," sabi niya. Hindi na ako nakapagsalita pa. Sa inis ko, sinapak ko siya. Nagkasuntukan kami. Alam kong hindi ako matatalo dahil kondisyon ng katawan ko sa trabaho at sanay magbuhat ng mabibigat na bagay. Agad namang umawat ang guard at barangay tanod. Mas may edge ako sa laban. Nabasag ko pa ang kilay niya at may tumulong dugo. Kinabukasan, pinatawag ako sa opisina ng principal. First time kong mapatawag doon. Nang magkaharap kami, hindi ako natakot. Sabi ko sa principal, "Father, siya po ang may problema, hindi ako. Siya po ang nauna." Tahimik lang ang principal, tapos tumingin kay Billy, yun ang pangalan niya. Sabi niya, "Billy, humingi ka ng sorry kay Echo." Tahimik lang siya sandali, tapos bigla niyang sinabi, "Bro, sorry ha." Sabay niyakap ako. Kuya Will, hindi ko maintindihan pero biglang nawala yung galit ko. Ang lambing ng boses niya nang sabi pa niya, "Bro, sorry ulit. Para di ka na magalit, papalitan ko ng kiss yung galit mo. Akala ko kasi kalaban ka. Pwede ba kitang maging kaibigan?" Hindi ako nag-react. Sabi ko na lang sa principal, "Father, pwede na po ba akong bumalik sa room?" Tumango lang si Father. Paglabas namin ng opisina, naglalakad kami sa hallway. Sabi niya, "Bro Echo, sorry ulit ha. Kahit nabasag mo kilay ko, ang lakas mo talaga." Tahimik lang ako. Parang unti-unti nang nawawala yung paghanga ko sa kanya. Bigla siyang umakbay sa akin at sabi, "Bro, sana makasabay kita sa kantin mamaya. Gusto kong maging close tayo." Napangiti ako ng bahagya at sabi ko, "Sige, pero kung sasabay ka sa kantin, ikaw ang magbabayad." Ngumiti siya at sinagot ako ng, "Ayos lang, basta makasabay lang kita."
Kuya Will, araw-araw at buwan-buwan nagkakatinginan lang kami ni Billy. Minsan, nagkakawayan. Minsan naman, nagkakasalubong sa hallway at siya pa mismo ang unang bumabati. Dumating ang buwan ng Pebrero at ilang linggo na lang ay gagraduate na kami. Bago pa man sumapit ang Pebrero 14, nag-anunsyo ang school ng isang paligsahan, ang taunang art competition na inaabangan ng lahat ng high school students. Labanan ito ng mga magagaling sa art. Ako ang napili ng advisor namin at laking gulat ng lahat ng si Billy ang napiling makapareha ko. Marami ang nagtaka, bakit daw siya eh pasaway yon? Mula noon, ni minsan, hindi pa nananalo ng first place ang Don Bosco sa ganitong contest. Ang tema noong panahon na yon, Art of Dignity. Secret competition ito, kaya kami lang ni Billy at ang advisor namin ang nakakaalam ng concept. Bago pa ang deadline, nagkita ang advisor ko at advisor niya para pag-usapan ang project. Pinaupo kami ni Billy magkatabi at pinabless pa sa pari. Habang binabasbasan kami, may sumigaw pa ng "Mabuhay ang bagong kasal." Sabay halakhakan ng buong klase. Dumating ang araw ng mismong labanan. Mangyayari ito sa isang auditorium kung saan 10 high school ang magtatagisan. Kailangan naming matapos ang art piece sa loob ng 20 minuto. Kung mas maaga mong matapos at maganda ang delivery, mas mataas ang chance na manalo. Ang naisip kong concept ay kakaiba. Gagamit ako ng mga pinagputulan ng buhok mula sa barbershop at parlor at doon ko bubuuin ang art. Para raw may magic trick ang datingan. Nagkaroon ng bunutan ng order ng paglikha at malas. Kami ni Billy ang pinakahuli. Dumating ang araw ng laban. Pinag-check-in kami ng school sa isang mumurahing hotel kasama si principal at ang mga advisor namin. May kanya-kanya silang kwarto at kami naman ni Billy ay magkasama sa isang kwarto. Habang nasa loob kami, nagkwentuhan muna kami kung ano-ano lang. Sabi ko, "Oh, Billy, bakit wala kang dalang gamit? Ako, kompleto na." Ngumiti lang siya at sabi, "Bro Echo, ang dala ko lang ay pulang ballpen." Sabay tawa pa siya. Sabi pa niya, "Bro, sobrang aga pa. 8:00 pa lang ng gabi. Ano gagawin natin dito sa kwarto?"
Tara, baba muna tayo. Tinanong niya ako, inom ka ba? Sabi ko, oo naman, oy. Tumador nga ako eh. Kaya bumaba kami, naglakad-lakad ng kaunti, tapos uminom kami ng tig-dalawang bote ng Red Horse. Pagkatapos nun, sabi ko, Billy, tara na. May laban pa tayo bukas. Pero sagot niya, isa pa, bro. Tig-iisa pa tayo. Natawa ako at sabi ko, pwede ba nating dalhin yan sa hotel? Doon na lang natin ituloy. Kaya dinala namin ang mga bote pabalik ng kwarto. Pagdating doon, humiga na kami habang nagkukwentuhan. Tinanong ko siya, bro, anong trabaho ng mga magulang mo? Tahimik muna siya saglit bago sumagot. Sabi niya, si Mama nasa Hong Kong, si Papa may ibang pamilya na. Si Mama naman may kinakasamang mayamang tomboy na intsik. At doon nagsimula ang mas malalim naming usapan, Kuya Will. Yung tipong hindi ko na inasahan na maririnig ko mula sa kanya. Biglang naging seryoso ang usapan namin, Kuya Will. Sabi niya, Bro Echo, ayoko ng sirang pamilya. Hindi ko pa naranasan ang magkaroon ng masayang pamilya. Hindi ko rin naranasan kung ano yung tunay na pag-ibig. Marunong nga ako, pero ang dami namang galit sa akin. Pogi nga raw ako, pero ayaw sa akin ng mga babae dahil daw may attitude ako. Kaya para sa akin, hindi totoo ang pag-ibig na yan. Tahimik ako sandali bago ako sumagot. Sabi ko, bro, yung sinasabi mong hindi totoo ang pag-ibig, para sa akin totoo yun. Kasi ako, lumaki ako sa pamilya na puno ng pag-ibig. Ang problema lang, minsan malas lang talaga ang tao pagdating sa pag-ibig. Bigla siyang sumagot, eh, di siguro malas ako. Ngumiti ako at sabi ko, hindi ka malas, kasi may nagmamahal sa'yo. At isa na ako doon. Yung paghanga ko sa'yo, bro, pwede na nating tawagin na isang uri ng pag-ibig. Bigla siyang tumingin sa akin at lumipat sa kama ko. Sabi niya, bro, paano mo masasabing pag-ibig yan? Kung totoo yan, turuan mo ako. Napangiti ako at sabi ko, Billy, akala ko dahil sobrang talino mo, alam mo na rin kung ano ang pag-ibig. Diyan pala ako may advantage sa'yo, sabay tawa ako. Sabi ko pa, inutil ka pala bro, wala ka pa palang alam sa mundo. Bigla siyang tumabi sa akin habang nakahiga. Sabi niya, "Bro Echo, virgin ka pa?" Sinagot ko siya, "Oo naman. Ni hindi pa nga ako nagka-girlfriend." Ako naman ang nagtanong, "Ikaw, ilan na naging girlfriend mo?" Ngumiti siya at sabi, "Pareho lang tayo. Wala pa." Sabi ko, "Billy, aaminin ko ah, pag ako nagmahal, isa lang. Ayokong maglaro. Gusto ko totoo." Bigla siyang tumingin sa akin at tinanong, "Echo, sabihin mo nga sa akin ang totoo. Bakla ka ba?" Hindi ako agad nakasagot. Sabi ko na lang, "Billy, hindi ko rin alam. Kasi hindi pa ako talaga nagmamahal." Tahimik kaming dalawa. Ramdam ko yung bigat ng hangin sa pagitan namin. Tapos, dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ko. Tumingin siya sa akin, tapos mahina niyang sabi, "Echo, trip lang ha. Subukan lang natin kung ano yung pakiramdam kapag pareho kayong lalaki." At doon, Kuya Will, napatigil ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Bigla niya akong hinalikan sa labi. Marahan, puno ng pag-aalangan, pero totoo. "Echo," bulong niya, "ipadama mo naman sa akin yung mga sinasabi mong pag-ibig. Kahit ngayon lang. At alam kong ipapanalo mo ako bukas." Dahan-dahan niyang inalis ang pagitan sa amin. Nang tuluyan nang natanggal ang hadlang sa pagitan namin, marahan niyang hinawakan ang aking mukha. "Ang kinis mo, Echo. Ang puti mo," sabi niya. Ginawa niya ako para bang babae. "Ang bango mo. Ang bawat hinga mo ang nagbibigay sa akin ng lakas. At ang mahihinang hinga mo, yon ang unti-unting nakakabaliw sa akin." Ang bawat paghinga niya sa aking balat, ramdam kong nagbibigay sa akin ng lakas. Sa buong buhay ko, Kuya Will, noon ko lang nakita ang isang Junjun. Kakaiba siya at hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko noon. "Billy, heto na ako." Halos pasigaw kong sambit habang ramdam ko ang bilis ng tibok ng puso ko. Sa bawat paghinga, parang humihinto ang oras. Kami lang at ang init ng sandaling iyon. Ang mga mata niya, tila nagsasalita. At sa pagitan ng mga titig naming nagtagpo, alam kong pareho naming naramdaman ang rurok ng lahat, ng damdamin, ng pagnanais, at ng pagiging isa. Bigla niyang sinabi, "Kontrol lang," at muling lumapit sa akin. Ang sandaling iyon ay matagal, puno ng damdamin at intensity, at ramdam ko ang bawat titig at bawat galaw niya. Siya ang mas malapit sa akin, at para bang huminto ang mundo sa paligid namin.
Nang oras na para sa akin, sinagot ko siya sa parehong lambing at haplos na ipinakita niya. Naramdaman ko siya ng malapit, ramdam ang init at pintig ng bawat sandali namin habang humihinto ang mundo sa paligid namin. Pareho kaming natigilan, parang naubos ang lahat ng lakas. Bigla niyang niyakap ako ng matindi at naramdaman ko ang init at tibok ng bawat sandali namin. "Echo," bulong niya sa aking tenga, "ikaw na lang ang mamahalin ko. Kung papayagan mo ako, kahit sambahin kita, gagawin ko. Ganito pala ang pakiramdam ng pag-ibig." Pagkatapos, marahan siyang nagsalita muli, "Echo, asawa ko." At muling hinalikan ang aking mga labi. At doon kami natulog, magkasama at magkayakap na tila baga mag-asawa na. Kinabukasan ay araw ng kompetisyon. Puno ang auditorium ng mga estudyante na katulad namin, sabik mapanood ang mga kalahok. Kami ang huling tatawagin kaya napanood muna namin ang mga nauna. Habang naghihintay kami, bumulong si Billy sa akin. "Asawa ko, sigurado panalo na tayo." Napangiti ako sa kanya. Nang tawagin na kami, ako ang unang pumasok. Kumuha ako ng puting kumot na malapad. Dahil sa sobrang focus ko, maingat kong inilatag ito sa gitna ng entablado. Sinaboy ko ang mga hibla ng buhok bilang parte ng acting, saka ako pumasok sa ilalim ng kumot. Inalis ko ang suot kong t-shirt at naiwan akong nakaboxers, may hawak na libro. Dahan-dahan akong lumabas mula sa ilalim ng kumot habang may ilaw sa akin. Nang makita nila akong lumabas, napuno ng sigawan at palakpakan ang buong auditorium. Kinuha ko ang microphone at sinabi, "Sa ngalan ng pag-ibig, nabuo ang tao." Mas lalong lumakas ang hiyawan. Pagkatapos ko, si Billy naman ang sumunod. Kinuha niya ang microphone at sabi, "Mr. Echo, stay there." Umakyat siya sa entablado na suot pa ang uniform na pang Don Bosco. Bago magsalita, sinabi niya sa mic, "Sound please," tumugtog ang kantang handog ni Florante. Habang kumakanta, isa-isa niyang inalis ang mga suot niya. Mapula ang kanyang mga labi at seryoso ang ekspresyon ng mukha. "Stop sound please," sabi niya pagkatapos. Tumigil ang musika at nagsalita siya. "Wala akong dalang props gaya ng iba. Ang dala ko lang ay ballpen na pula na ginawa kong lipstick. Ang halik kong ito kay Echo ay simbolo ng pag-ibig.
Lumapit siya sa akin, hinalikan ako sa dibdib, saka lumuhod at nagsabi, "Lahat tayo ay binuo ng Diyos sa kanyang salita, at iyon ay pag-ibig. Para maniwala kayo, heto ang patunay." Inalis niya ang band-aid sa leeg niya at ipinakita. "This is true love. Evidence of what you call chikinini." Nagtawanan at nagtilian ang lahat. Pareho kaming yumuko sa entablado. Pagkatapos ng ilang saglit, inanunsyo ang mga nanalo. Nakuha namin ang unang at pangalawang pwesto. Dahil doon, gumawa kami ng kasaysayan sa aming paaralan. Kinabukasan, instant sikat kami sa school. Lalo kaming nakilala ng mga estudyante at maging ng mga guro. Lumipas ang mga buwan, Abril na, at malapit na ang graduation. Nakaayos na ang program at si Billy ay kabilang sa mga top students. Ako naman, hindi nakasama at wala man lang nakuha kahit anong parangal. Dahil sa lungkot, nagsumbong ako kay Papa at kay Lolo. Nang marinig nila ang nangyari, labis silang nagalit. Kinaumagahan, araw ng flag ceremony, biglang dumating si Lolo sa school at gumawa ng eksena. Galit na galit siyang sumigaw, "Walang usapan. Lahat ng apo ko na nag-aaral dito, aalisin ko. Ang apo kong nagbigay ng dangal sa school, bakit hindi man lang nabigyan ng parangal? Nasaan ang honor of integrity? Kahit hindi siya top student, karapat-dapat siya." Tahimik ang lahat habang nagsasalita si Lolo. Pagkatapos ng insidenteng iyon, nagpasya silang hindi na ako sasali sa graduation. Habang palabas kami ng gate, bigla akong narinig si Billy na sumisigaw. "Echo, anong nangyari? Hindi ka sasali sa graduation? Iiwan mo ako? Hayop ka. Sabi mo, walang iwanan. Sino na ang kasama ko dito?" Naiiyak na siya habang lumalapit. "Echo, please. Paano na ako? Pucha ka, Echo. Pinagbago mo ako. Tinuruan mo akong maging tao. Sige, iwan mo ako. Hindi na rin ako sasali sa graduation na to." Kuya Will, masakit sa akin ang nangyari. Ramdam ko ang kawalan ng hustisya. Hindi ko man lang nakuha ang pagkilalang alam kong pinaghirapan ko. Dahil doon, tuluyan kaming nagkahiwalay ni Billy, ang una kong minahal. Wala kaming malinaw na closure, pero naglaho na lang ang lahat. Si Billy, ang lalaking napagbago ko. Ang lalaking unang umibig sa akin. Ang lalaking kinaiinisan ng iba, pero minahal ko ng totoo.
Lumipas ang 18 taon. Iba't ibang karanasan na ang dinaanan ko. Isa na akong matagumpay na negosyante. At isang araw, muling nagtagpo ang landas namin ni Billy. Halos hindi ko na siya makilala. At doon, Kuya Will, nagsimula muli ang isang tagpong hindi ko inaasahan. Isang kwentong puno ng kaba at excitement. Kuya Will, kung gusto mo at ng mga tagapakinig mo na marinig kung paano nagbago ang lahat sa muling pagtatagpo namin ni Billy, comment lang kayo sa ibaba. Type nyo, "Yes, gusto namin ng part 2." Echo, ang bigat ng kwentong ito. Alam mo, habang binabasa ko ang iyong kwento, ramdam ko ang bawat emosyon. Yung unang paghanga, yung unang away, yung pagkakasundo, at syempre, yung unang pag-ibig na hindi mo inaasahan, si Billy. Ang lalaking akala mo ay kalaban, naging kaibigan, at naging unang minahal mo. Pero minsan talaga, ang mga pinakamahalagang tao sa buhay natin ay dumarating sa hindi inaasahang paraan. At ang sakit, Echo, kasi hindi kayo nagkaroon ng maayos na pagtatapos. Walang closure. Walang paalam. Basta nawala na lang. Pero alam mo kung ano ang nakakabilib sa kwento mo. Ikaw, Echo, kahit anong mangyari, nananatili kang tunay. Hindi ka nangangamba magmahal kahit alam mong iba ang daan. Hindi ka nahihiya aminin kung ano ang totoong nararamdaman mo. At sa edad mong 18, ipinakita mo na ang pag-ibig, totoo man o hindi, ay makapangyarihan. Echo, kung naririnig mo ako ngayon, tandaan mo ito. Ang pag-ibig na totoo ay hindi naglalaho kahit lumipas ang maraming taon. Mayroon pa ring bahagi sa puso mo na nag-aabang, na umaasa, na naaalala. At ngayong muling nagkita kayo ni Billy, makinig ka sa puso mo, pero makinig ka rin sa utak mo. Huwag mong kalimutan ang sakit ng nakaraan, pero huwag mo ring hadlangan ang sarili mo sa posibilidad ng pagbabago, sa kanya, sa inyong dalawa, o sa sitwasyon. Tanungin mo ang sarili mo, handa ka na bang harapin ulit si Billy? Handa ka na bang malaman kung sino na siya ngayon? Dahil malamang, hindi na rin siya ang Billy na nakilala mo noon. Kung saan man kayo dalhin ng tadhana, Echo, kaibigan, kaaway o muling magmamahal, huwag mong kalimutan ang pinakaimportanteng aral. Ang pagmamahal ay hindi laging may happy ending.
Pero ang bawat pag-ibig, totoo man o sandali lang, ay bahagi ng pagiging tao mo. Sa mga nakikinig, ito ang gusto kong ipaalala. Hindi lahat ng pag-ibig ay may happy ending. Hindi lahat ng taong minahal mo ay mananatili. Pero lahat ng pagmamahal, anuman ang anyo, ay nagtuturo sa atin kung sino tayo at kung saan tayo patungo. Minsan, ang pag-ibig ay dumarating sa anyo ng tao na hindi mo inaasahan. At minsan, ang pinakamahalagang pag-ibig ay hindi yung nananatili, kundi yung nagbago sa'yo, tulad ni Billy kay Echo. At sa inyo mga ka-desires, ano ang masasabi ninyo sa kwento ni Echo? Kung kayo si Echo, handa ba kayong harapin ulit ang taong unang nagpaibig sa inyo? O pipiliin ninyong itago na lang sa alaala ang nakaraan? At kung kayo naman si Billy, paano ninyo ipapakita sa taong minahal ninyo na handa na kayong magbago o na nagbago na kayo? Mag-comment kayo sa baba. Gusto naming marinig ang inyong mga kwento, opinyon at payo. Baka kayo rin may kaparehong karanasan. Ibahagi ninyo, walang huhusgahan dito. At sa mga bagong viewers, kung gusto ninyong marinig pa ang iba pang kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na mahirap ikwento, mag-subscribe, click ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng bagong upload. Mag-like, mag-share, at mag-comment. Dahil sa bawat kwento, may natutunan tayong lahat. Salamat sa lahat ng mga tagapakinig. Hanggang sa susunod na kwento. This is Kuya Will reminding you, ang pag-ibig ay hindi laging perpekto, pero totoo. Paalam at mag-ingat lagi.